Sigurado akong narinig niyo na ang balita. Isang bagong uri ng sigarilyo na tinatawag na tuklaw ang kumakalat online. Pero hindi ito ordinaryong usok, sabi ng ilan, ito ay lubhang mapanganib. Sa Pilipinas, isang nakakagulat na video ang lumabas ng isang lalaking naninigas at umiiyak matapos sumubok ng sigarilyong kilala bilang tuklaw, isang produktong tabako mula sa Hilagang Vietnam, tinatawag ding black cigarette. Tatlong kabataan sa Palawan ang naiulat ding nagkaroon ng kumbulsyon matapos humitit. Kaya, ano ang nasa misteryosong usok na ito? Sabi ng mga autoridad, ang tuklaw ay may hanggang tatlong beses na mas maraming nikotina kaysa sa regular na sigarilyo, gamit ang isang espesyal na halaman ng tabako na tinatawag na Nicotiana rustica. Pero heto ang problema, may hinala na baka may halo pa itong mas mapanganib na sangkap. Narito ang halimbawa ng epekto, seizure incident after tuklaw cigarette. Narito ang halimbawa ng epekto, kabataan na apektado ng tuklaw. Narito ang halimbawa ng epekto, PeaceMan TV Comic Art. Narito ang halimbawa ng effect news report ng Tuklaw incident. Nagpapatuloy ang mga pagsusuri sa laboratorio, ngunit nagbabala ang mga opisyal ng kalusugan. Ang mga epekto ay maaring matindi, hindi mahulaan, at posibleng magdulot ng panganib sa buhay. Sa ngayon, nagpapatuloy ang imbestigasyon at hinihimok ng mga eksperto ang lahat na mag-isip ng dalawang beses bago subukan ang anumang nagte-trending, lalo na kung ito ay isang viral na panganib. Bago ka umalis, siguraduhin mong hindi mo mapalampas ang mga pinakabagong update tungkol sa mga viral na balita, health tips, at mga totoong imbestigasyon tulad nito. Mag-subscribe sa PeaceMan TV sa YouTube, pindutin ang subscribe button at sumali sa lumalaki naming komunidad ng mga naghahanap ng katotohanan at kapayapaan. Nandito kami para panatilihin kang updated, ligtas at laging handa sa mga nausong balita online. Manatiling mausisa, manatiling ligtas, at tandaan, ang kapayapaan ng isip mo ay nagsisimula dito sa PeaceMan TV. Kita-kits sa susunod na video.